Viral kamakailan ang ilang online post ng ilang mga impluensyadong individual sa larangan ng pageantry na tumutuligsa sa malokal na pamahalaan sa bansa na gumagastos ng malaking halaga pero hindi naman maayos ang takbo ng healthcare system sa kanilang mga lugar. Kung kaya namang gumastos ng daang-daang libo hanggang milyong piso para kumuha ng mga artista bilang host o judge sa isang pageant, dapat lang din walang dahilan ang mga alkalde, gobernador at iba pang opisyal na hindi ibigay ng mura kung hindi man libre ang pagpapagamot sa mga ospital. Anila, panahon na para totohanin ang pagprioridad sa kalusugan ngayon na mas tumaas ang datos ng mga mahihirap na nagkakasakit at higit na nangangailangan ng kalidad na healthcare services. Dagdag pa nila, wala namang mali sa pagkakaroon ng beauty pageants dahil dala nito ang kasiyahan at income lalo na sa mga L G B T Q I A plus community. Ngunit labis-labis anila ang gastos ng ilang L G U para sa engrandeng okasyon na masasabi nilang hindi praktikal.
Unta mas i ano i-prioritize nila ang pagtabang sa mga naay sakit kaysa sa paglipay-lipay lang gud unta.
Okay mo gyapon na sa mutya kay enjoy ang mga tao na mga anti-stress ba.
Mag-invest ta sa mga medicine po, mas better po kay daghan ang maka-benefits kaysa sa pageant po.
Ang healthcare mangud kay lifetime yan siya, ang pageantry kay um, one day lang yan siya.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.